Ang tatanga ng mga putang ina, mga buwaka ng ina. Hindi ginagamit, okay, ang utak at puso para sa... Ayon dito sa ating putingas na inaatasan ni Kuting, si Zubiri ang, ang, ang uh, Congress, si Tambaloslos at yung si Migaon, mga putang ina niya mga yan, mga palangga, para sila ay magsabwatan. Kung maglalabas sila ng referendum bago mag-midterm election. Para ano? Para ma-maintain sila sa power at masa ikatup, ma- sa katuparan nila na maging prime minister itong si Tambaloslos at mananatili sila sa pwesto. Nililinlang kayo patuloy ng hinayupak na gobyerno. Kahit ano pa ang lumabas sa bunganga ni Marcos Junior ngayon, na kesyo. Okay? Ito ay pinapayagan niya na ang Kongreso na ang mangunguna dito sa charter change na yun. Ayun ay katarantaduhan, kasinungalingan at panlilinlang na kailangan pigilan ng taong bayan na mapaalis na itong mga hinayupak na to as soon as possible. Kasi wala nang gagawing matino yan.
Nakakalungkot ang ending sa presidenteng ating sinuportahan, ganito ang igaganti sa taong bayan. E di kung ganyan, nalilinlangin nila ang sambayanang Pilipino, panahon na para bitbitin at tanggalin sila sa kanilang mga posissions. It's about time to stand again as one. Marcos resign, walang kwenta, mamumuno sa bansa. Wala kayong mga puso. Bakit walang aksyon? Binababoy na tayo. Dapat managot sila sa taong bayan. Lalo sa kaban ng bayan, hirap na hirap na ang bayang Pilipinas.
Ayon dito sa ating putingas na inaatasan ni Kuting, si Zubiri ang, ang, ang uh, Congress, si Tambaloslos at yung si Migaon, mga putang ina niya mga yan, mga palangga, para sila ay magsabwatan. Ito ay drama-drama lang na kunyari, di ba, ang uh, ang uh, unang nagpa, nagpo-push niyan is yung sila Tambaloslos sa Congress. Diba? Pero ang totoo, magkakasabwat sila. Si Zubiri, si Tambaloslos, lahat ng mga putang ina, magkakasabwat sila para what? Kasabwat si Kuting, kasabwat si Lisa Ahas, para maisakatuparan itong charter change na gusto nila. It's not for the gusto ng taong bayan, kundi kagustuhan nila. Nakita ninyo? So maglalabas sila ng referendum bago mag-midterm election. Para ano? Para ma-maintain sila sa power at masa ikatup, ma- sa katuparan nila na maging prime minister itong si Tambaloslos at mananatili sila sa pwesto. Kasi nga siguro dahil si Kuting at si Lisa Ahas at saka si Tambaloslos, they travel the world. Katulad na lamang yung umattend sila sa kasalan. Pumunta sila sa Europa. Pumunta sila sa mga lugar na kung saan ay uh, you know, may hari at reyna. So gusto nilang manatili at maghari at reyna ng mga demonyo dyan sa Pilipinas. Mga kababayan, Kung ang intensyon ng buwaka ng inang durugista, pulboronic na presidente ng Pilipinas ay para sa economic provision lang na sinasabi nila sa inyo, para ito sa ekonomiya ng bansa, para madagdagan o mabuksan natin, makapasok ang mga foreign direct investors. Kung para, para ito sa paglago ng ekonomiya natin, ay buwaka ng ina, babalik na naman tayo sa number one tayo sa pag-export ng bigas, number one tayo sa pag-smuggle ng kung ano-ano, at pinoprotektahan ng putang inang to, na presidenteng ito at kanyang asawa, ang mga smuggler. At hindi lang protektado, part sila ng smuggling. Okay? So ngayon, mga kababayan, walang kwenta ang lahat ng ito. Kung ito, sa una pa lang, sa una pa lang, pagpasok pa lang ni Kuting, ang inuna na nila ay pagnanakaw. What is the point of pushing this charter change para daw sa economic provision kung mismo ang pagpupulburon, ang pagpapalaya sa mga nasangkot sa pulburon, ang pag-a-appoint sa mga smuggler katulad kay Michael Ma, ay nakakaapekto sa ekonomiya ng bansa at napapabayaan o nagiging kawawa ang mga farm lang nila yung taong bayan.
Sinilin
Nililin lang kayo patuloy ng hinayupak na gobyerno.
kahit
Ano pa ang lumabas sa bunganga ni Marcos Junior ngayon? Na kesyo. Okay? Ito ay pinapayagan niya na ang Kongreso na ang mangunguna dito sa charter change na yun. Ayun ay katarantaduhan, kasinungalingan at panlilinlang na kailangan pigilan ng taong bayan na mapaalis na itong mga hinayupak na to as soon as possible. Kasi wala nang gagawing matino yan. Itong charter-charter change na iba nagsusulong na okay, tayo ay nag-uupos lang, ito na sana ang makapagpapaganda sa ating ekonomiya. Ang tatanga ng mga putang ina. Mga buwaka ng ina. Hindi ginagamit, okay, ang utak at puso para sa balikan natin itong issue na to, na plebisito referendum.
Pilipinas.
Ito po ay orchestrated ni Marcos Junior, ni Liza at ni Tambaluslos, lahat ng mga inayupak na pata, kasama si Zubiri, na manatili po sila sa pwesto para patuloy tayong gipitin, hindi po para sa economic provision lang o para daw makapasok na ang mga foreign direct investors para tayo ay mabigyan ng magandang kinabukasan para mag-open sa market. Okay? Mag-open tayo sa mundo na sila ay mag, magkaroon ng pamumuhunan sa ating bansa para makapagbigay ng trabaho. Hindi po yan ang totoo. Dahil kung yan ay pag, uh, pinap, yan ang kanilang layunin na magkaroon tayo ng mas maraming foreign direct investment mula sa mga foreigner, hindi na sana nakipagsabuatan si Marcos Junior, si Liza Ahas Butod, Liza Tanas, si Tambaloslos, si Al Tengco diyan sa Okada na ginipit at pinakaalaman nila ang negosyong foreigner na si Kazuo Okada. Yun lang po. Tuloy-tuloy itong ating ano, ang ating uh, expose sa inyong lahat. Ang ginagawa uh, ni Liza, yung pagiging Diyos ng demonyo, pag, pag, pagiging Diyos-Diyosa ng smuggling, pagiging, hindi Diyos ang dapat eh, uh, demonyo, pagiging demonyo ng mga smuggler, pinuno ng lahat. Yan ay hindi lang yan belief. May katibayan yan. Pinakita na natin kanina. Katibayan na siya ay kasabwat ng demonyong smuggler ng mga polvoronic. Kami belief lang dahil mula sa aming puso at aming isipan. Pero wala kaming ninakaw sa kaban ng bayan. Ni piso wala akong ninakaw sa inyo. Hindi ako sangkot sa smuggling. Hindi ako sangkot sa mga bribery. O never ako binayaran ni kahit piso sa pakikipaglaban dito. Si Kuting, uma-acting na wala siyang kinalaman. O, inihi- hinahayaan ko ang Kongreso na mamuno, di ba? Yun ang sabi kay Zubiri, na sila ang mamuno dito sa charter change na ito. Para ang, ang dating, eh, pinapaubaya niya, pero ang totoo, hindi niya ipinapaubaya. Siya ang kumukumpas. Nakita naman natin yan, di ba? Pinsan niya si Tambaloslos, siya ang kumukumpas na magkaroon ng charter change. At itong drama ni Zubiri, ng Senate President, at ngayon ng Congress,
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people. Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang nung mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior, kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon.
Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Only in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam matatapos itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan alam.
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
Senator
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa kaunlaran para sa kanilang pamilya lamang.
sa amin.
Mga buwisit at pesta itong mag-asawang Marcos.
Hayop.
Butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon. If I were Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per.
Ron.
Kakalad rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is. Rehab pa more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
Me too.
Unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon. God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas.
Totoo.
Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, itong ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan nyo.
Pero yung isasama ang ang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
Anong halatang halatang
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalis hindi inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Dahil na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang kaisa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Pagkakadik. Bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Teresa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng pinagsanib persang sa Trillanes, de Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
Baka na.
Gusto nilang idiin si P R R D at V P Sara.
Galingan
Galingan muna nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga
Konsulta sa kanya kung iniutos ni Lisa Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
kapangyarihan.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.